Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito.
Mm.
You will find out it's Congress.
Mm-hmm.
Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel.
Ito ang hamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga mambabatas na pilit na pinag-iinitan ang Confidential at Intelligence Funds ni Vice President Sara Duterte at ng iba pang civilian agencies ng pamahalaan. Matatanda ang kinestyon ng mga makakaliwang mambabatas ang paggagamitan ng Confidential Fund Request ng Office of the Vice President at ng Department of Education na parehong pinamumunuan ni V P Sara. Maliban dito, kinestyon din ang ibinigay na pondo ng Office of the President sa O V P noong December two thousand twenty-two kung bakit mabilis itong nagastos ng O V P. Kaugnay nito, hinamon din ng dating Pangulo ang Kamara at Commission on Audit na maglabas ng report kung sino ang may malaking pondo at kung paano winaldas ang pera ng bayan.
Maghingi ako ng audit.
Mm.
Ngayon, kung hindi ibigay sa atin yan, I will ask everybody, from the farmer to the businessman,
Mm.
to the church people, to every Filipino, to every soldier and policeman,
Mm. Mm.
that we all demand that we open the liquidation.
Oo.
Lahat para malaman rin namin kung paano ninyo winaldas ang pera namin. And I will demand the C O A, because if the C O A will not do it, then I am asking the Filipino, everybody, every soldier, every policeman, every farmer, every to demand para malaman natin once and for all kung sino ang nagwawaldas ng pera sa Pilipinas.
Oo.
Ikaw, Franz, kayo nga komunista dyan sa Congress. Yung mga left, how did you spend the money all this year?
Samantala, sinabi din ng dating Pangulo na batay sa kanilang pag-uusap ng anak sa Davao City, ang layunin sa hiling na confidential funds ng DepEd ay para palakasin ang Preparatory Military Training o P M T sa high school at ibalik ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o R O T C.
Gamitin niya sa mga P M T, palakasin niya sa high school, pati ibalik talaga niya yung R O T C, ipilit niya.
Oo. Oo. Oo.
So make it compulsory.
Mm.
But that would be a long process kasi matagal na kasing nawala yung compulsory R O T C.
Mm. Mm.
So sabi niya pa, I would like to have a soft landing. Kasi ayaw ng mga bata eh. Alam mo, mga bata gusto inom, suroy, ganun. Uh, hindi na alam yung at least a little amount, space and time na magkaroon sila ng sense of love of country, ganun. So papasok ito sa R O T C. Ang sinabi niya, ngayon, hindi ito madala kaya mapilit ka agad. Mm. You have to have a soft landing. Mm. Sabi niya, seminar muna bago sa enrollment. O dalhin sa kampo yung mga bata, ile field trip muna nila. Mm. Continuous yan para makita ng mga bata kung ito yung mga kanyo natin, yung pahawakan sila ng tangke de gera, gano'n. Mm. Pasakayin sila sa eroplano. Mm. Yun ang, yun ang plano niya.
Sa kabilang banda, hindi naman maunawaan ng dating Pangulo kung bakit pinupolitika ang anak nitong si V P Sara.
Ayaw ko kung bakit. Inaano niya si Inday. Si Inday naman is perceived to be a good candidate. Mm. But I'm saying now that Inday, as far as I'm concerned, should not run for president. Tama na yung vice president. Maganda na yan. Ibigay na niya sa iba. This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the speaker is poised to be or to run for president. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa, wala pa yan si Marcos, nakakampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay. I was not thinking of my daughter. Perceive lang yan siya to be a good candidate. Pero tuluyan ko na, ikaw na, Romualdez.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Ina Mortel, S M N I News.